Ay! Ay, ang sama mo talaga! Kung ano yung ikinaganda mo, yun naman ikinapangit na ugali mo!
Tumahimik ka nga! Ingay-ingay mo eh. Dali, bilisan niyo, dalhin na sa kotse yan.
Naku, wala na akong choice. Kailangan ko na talaga gamitin to.
Ano nangyayari? Halika na!
Eh, hindi ko...
Bakit bigla tayong hindi makalakad?
Eh, hindi ko nga alam, ma'am eh. Hindi ko rin maigalaw mga paa ko eh.
Bong! Daisy!
Ma'am, hindi kaya nakikanto tayo?
Ano ba yan? Ah! Oh, ayan!
Ayun.
Hawak niyo na kayo. Dalawa tataan niyo kasi.
Ah, habulin na natin.
Bilis!
Halika na.
Bilis! Sigurado ako hindi ba makakalayo yun. Kayo. Bilis!
Halika na.
Teka lang, di ba si Ivy yun?
Sundan mo, dali, sundan mo.
Anong gagawin mo dyan?
Eh, ma'am, syempre, babarilin ko yung gulong ng kotse.
Hindi na kailangan yan. Nasira ko na yung hose ng brakes nila. Hindi na makakalayo yung mga yon.
Daisy? Daisy! Mag-seatbelt ka! Dali, mag-seatbelt ka! Ayaw gumana itong preno!
Ako, sana gumana pa to.
Daisy!
Ha? Paano ko napunta dito? Daddy! Daddy!